Hi, ate!
Hello po!
Tatanong ko lang po, bakit po kayo nagtumigil? Tsaka ba't na rin kayo bumalik? Ba't kayo nagbabalik?
Yes po. Kaya po kami nagtigil kasi may mga importante kaming inisikaso and then yung aking hubbies nag-abroad. Medyo naging busy kami sa pag-aasikaso sa kanyang pag-alis.
Okay.
Kaya po kami medyo sinara muna namin.
Saan bansa po?
Yes, nasa Saudi po siya ngayon, sa airport po. And then, kaya po kami nagbabalik dahil po sa paborito ng bayan, ang ating Mickos Lomi House, the best lomi in town.
Lumipad ang aming team dito lamang sa Tanay Rizal, dito sa Maygamo para masubukan ang muling nagbabalik, ang sikat na sikat at sabi nga daw ay ito ang pinakapaboritong lomihan ng mga tao dito sa Tanay Rizal, ang Mickos Lomi House. Nakikita nyo naman, di ba, kayo nang humusga, kaaga-aga opening nila, ang daming tao. So galing sila sa 6 months hiatus na sabi nga ng may-ari na nagpahinga sila at may kailangan ding asikasuhin. Sabi rin ng mga pinsan ko, kung tatanungin sila kung anong paborito nilang lomihan dito sa Tanay, ito ang Mickos Lomi House. Hindi ko alam, sobrang curious na curious ako, pero sinimulan ko muna dito sa fries and chicken nila. Kasama ko yung pamangkin ko na napaka-pogi at medyo nahihiya pa sa camera pero mabait kasi binigyan niya ako ng french fries at pinatikman niya sa akin. And what's my verdict? Approve kagad yung fries. Promise. And meron din silang pizza ni Kidlat. Actually, kung naaalala niyo yung pizza ni Kidlat ay, wait, mamaya natin pag-usapan yung pizza. Ito na yung lomi. Overload yan, worth 230 pesos. May isang malaking chicken sa gitna, may Shanghai, may kamaron, may kikiam, may itlog, name it. Ang noodles nila is homemade, hindi siya yung authentic lomi noodles kasi alam ko na yung itsura ng noodles ng Batangas. But one thing I'm sure, promise, hindi to pupunta ng mga pinsan ko kung hindi ito masarap. E nilagay na nga natin ang mga sibuyas at magmekos-mekos na nga kasama ang fried garlic and bless the food. O, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Let's get started. Unang tikim ko pa lang dito, nalasahan ko na kagad yung sarap ng lomi. Promise, totoo. Ang sarap niya, sobrang flavorful, very lomi, malapot siya. I like the noodles and super sarap ng mga toppings. And with this toyo mansi and the sili, grabe, sobrang sarap. Hindi ko na nga pinansin yung atay dyan, pero iniiwasan ko yon. Nilagyan ko ulit ng sibuyas and the garlic kasi for me, ito rin yung nagpapasarap talaga. Kumbaga, masarap na siya, nagiging mas premium yung lasa niya dahil sa fried garlic and onion. So, by the way, kasama ko nga pala yung pinsan ko, ang gwapo-gwapo. Mas gwapo pa kay Daniel Padilla. At ito naman si Chairman, pinagkakamalan daw siyang si Eme, parang hindi naman. Siyempre, kung may kamukha ako, ito talaga yon si Ma'am Maureen. Eme! O, di ba naghiwalay na yung KathNiel pero hindi naghihiwalay ang dalawa. Ang sweet sana all. So, ang dami pa ring tao, grabe. At alam nyo ba na nag-part 2 pa ako? Grabe yan. Sobrang sarap, lalo na yung ilalim. Super duper sarap. Promise, hindi ako nagbibiro. This is really a must try. I don't want to compare actually, pero sa dinami-dami ng lomi na natikman ko, isa to sa, I must say, top 5 ko. Hindi siya pang 5, pasok siya sa top 5 ko.
Tapos, iinom ka pa ng napakalamig na Royal na may yelo. And by the way, ito nga pala yung pizza ni Kidlat. Super sarap niya, lalo na yung sisig flavor. Grabe yan, mga 9.5 out of 10 yan sa akin. Tapos lalagyan mo pa ng suka. Grabe, on top of the pizza, napakasarap. Grabe, grabe talaga. This is really, really a must try. Yung pizza ni Kidlat at saka yung lomi, what a perfect combination. Actually, naubos namin, di ba? Umorder pa ako ng regular kasi sobrang bitin sa akin yung in-order namin na overload. So, kumuha nga ako dyan at naghati ulit kami ng pinsan ko. Grabe, kitang-kita pa yung init. By the way, dito sa last part na yan, meron akong comment. Ito yung consistency. Oh, umorder din pala kami ng extra kikiam. Yung pahabol na regular lomi namin is malabnaw na. So, dahil nga malabnaw na, may nagbago sa lasa and hindi ko masyadong nagustuhan. Ayun lang yung medyo comment ko. But overall experience ko, it was really, really good. At puntahan nyo na ang Mickos Lomi House, ang paboritong lomi ng mga taga-Tanay. Silang nagsasabi niyan. Bye!